Ay, maganda maganda umaga. Dito nga tayo ngayon sa event ni Boss Toyo dito sa Tondo. Kasama natin si Rendon Labador. Andi dito at syempre ay iba pa mga vloggers na influencers na nandito ngayon, no? Sama-sama kami ngayon dito. Kaya samahan nyo kami. Panoorin niyo yung mga gagawin dito. Ang saya, grabe.
Yes, syempre nandito na si Boss Toyo!
Teka muna, miss. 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 Teka muna, miss, ba't nakatingin ka sa'kin? Siguro puso ko ay gusto mo na rin agawin. Di malabo na baka ako ay kaibiganin. Alam ko ganyang galawan, FB ko gustong kuhanin. Di ako easy to get, para lang na malaman mo. Alam ko na pogi ako, pero may taste pa rin ito. Huwag mo nang ipilit ang mga gusto mo. Baka lokohin lamang ang isang katulad ko. Minsan nga kapag naglalakad ako, sumusunod pa rin sila. Teka, paano na ba to? Ang sakit sa ulo ha? Paano sasabihin na tigilan niyo ako? Pwede ba? Di kayo babagay sa lalaking super pogi na. Kahit na ano man mangyari, di ako kalad ka ring lalaki. Huwag mo nang ipilit kung hindi kita gusto. Kahit na sabihin na ako ang gusto mo. Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Kahit maganda ka, paano kung hindi kita gusto? Kung alam nyo lang si Kuya Yani ay hindi yan babaero. Kahit na marami ang nagkakagusto sa akin, isa lamang ang nilalaman ng aking puso. Hanap ko yung matino, syempre mabango. Kahit na ano ka pa, basta merong takot sa Diyos. Dahil matulungin ako at meron pag-unawa. Ganyan ang gusto ko, hindi yung puro lamang porma. O diba ang sarap-sarap sa pakiramdam, mapagmahal ka na, kinikilig ako, di ko alam. Puso ko ay naaakit sa matulungin. Deadma ko yung puro ganda lang, akala bituin. Kung hindi ka na ganyan, pwede ka nang lumayo. Ayoko lang masaktan ko ang tulad mo. Kahit na ano man mangyari, di ako kalad ka ring lalaki. Huwag mo nang ipilit kung hindi Kita gusto. Kahit na sabihin na ako ang gusto mo. Hanap ko yung matino. Diba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Diba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Diba si Kuya Yani yan? Kahit maganda ka, paano kung hindi kita gusto? Kung ako'y papapiliin lang, gusto ko yung mahal at gusto ako. Hindi porke ako'y pogi na. Ang gusto ko ay yung tutulungan din ako. Kahit na ano man mangyari, di ako kalad ka ring lalaki. Huwag mo nang ipilit kung hindi kita gusto. Kahit na sabihin na ako ang gusto mo. Hanap ko yung matino. Diba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Diba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Diba si Kuya Yani yan? Kahit maganda ka, paano kung hindi kita gusto?
Kuya Yani, Kuya Yani Vlogs, i-subscribe mo na please at pa-share na rin agad. Good vibes ang dating, tatawa ka ng sagad. Sense of humor ang lakas, gamit kong abilidad.
Happy lang, ayan. Bumangon kayo niya, kaya kayo niya. Shoutout kay Kuya Yani Vlog.
Ng nasunugan sa Happy Land, bangon lang tayo. Pagsubok lang yan. Sana huwag kayong mawala ng pag-asa. Suporta namin kayo. Bangon tayo.
Yo, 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 yo!
Pilan, bangon po kayo. Huwag po kayo mawala ng pag-asa dito sa Aba Mendez. Mag-ingat po kayo palagi. Mahal na mahal ko po kayo.
Ay, mga babae po dito.
Yo, this is Kiko Matos. Shout out kay Kuya Yani Vlogs. At sa mga nasunugan dito sa Tondo, sa Pilan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Bangon lang, tuloy lang ang buhay. Tuloy lang ang laban. Ano?
Yani, Kuya Yani Vlog.
Yo, this is Carl ng Taragis na Kuya Aki at follow nyo mga tol. Kuya Yani Vlog. Tsaka sa mga happy, yung mga nakatira sa Happy Land dyan, bangon lang tayo ha. Tuloy-tuloy ang buhay. Huwag kayong mawalan ng pag-asa mga chong. Kapit lang. Alright.
Yan, sa mga taga Happy Land, ano, bangon kayo dyan, tsaka lagi lang dasal. Siyempre, lahat, ano yan, ano lang ni God yan, like, struggles lang na binigay ni God yan, pero malalampasan niyo yan. Very, very soon.
Sinabi na niya lahat, copy-paste na lang.
<laughs>
Love you, love you all, love you all. Shoutout sa Shoutout sa kay Kuya Yani Vlog.
Yani Vlog pala.
Ayan. Follow kayo dito, subscribe kayo dito. Sobrang solid.
Thank you, Tol. Thank you.
Kuya Yani Vlog, yun, Kuya Yani Vlog, subscribe niyo siya. At saka, laban lang, bangon lang sa mga nasunugan sa Happy Land sa Tondo. Kaya yan, hindi mo naman binibigay si God na hindi natin kaya. Mas tatatag pa tayo, mas lalakas tayo pagka nalagpasan na natin yung mga struggle na yun. Na.
Thank you po, Idol Mikay.
Sa mga nasunugan sa Tondo, Happy Land, Happy Land sa Tondo. Alam mo, every now and then nangyayari talaga yung dagok sa buhay. Maraming pagkakataon na maraming mangyayaring kakaiba sa buhay mo. Bangon lang, bawi lang, hindi pa tapos ang buhay. Huwag mo kakalimutan, habang may buhay, may pag-asa.
Thank you po.
Thank you po.
Kuya Yani Vlog at Bangon Happy Land, mga kalugar ko. Tingnan natin kung anong pwedeng gawin natin dyan sa mga susunod, mga kapatid. Basta, bangon lang, mga kapatid.
Bangon Happy Land, kaya natin to mga nasunugan. Kuya Yan Vlog.
Thank you, ma'am. Thank you.